Aries, maging maingat sa mga daladala habang nagbibiyahe upang maiwasan ang pagnanakaw. Tandaan, hindi lahat ng tao sa paligid mo ay mapagkakatiwalaan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, iwasang magkusang tumulong sa trabaho dahil maaaring hindi ka tanawin ng utang na loob. Sa halip, baka gamitin pa ang iyong katalinuhan laban sa iyo. Mas mainam na pag-isipan ang bawat hakbang, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, iwasan ang pag-usapan ang pera, lalo na sa mga taong hindi mo kilala ng lubos, dahil baka ikaw ang mauutangan at hindi ka mabayaran. Ingatan ang iyong salapi at magtakda ng hangganan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, iwasan ang paggamit ng mga sasakyang dalawa ang gulong upang maiwasan ang biglaang suliranin sa kalsada. Mas mainam na manatiling ligtas at magplano ng iyong pagbiyahe, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, iwasan ang mga usapang kay abangan dahil ito ay maaaring makapagpabagal ng iyong swerte. Maging mapagkumbaba at hayaang ang iyong mga gawa ang magpahayag ng iyong tagumpay, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, ay manahimik na lamang sa mga usapang pamilya dahil maaaring hindi tanggapin ang iyong karunungan. Mas mainam na gamitin ito sa ibang tao na mas handang makinig, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, iwasang makipagdiskusyon, lalo na kung wala namang saysay, dahil kahit manalo ka ay maaaring may ikakalungkot ka pa rin. Pag-isipan ang iyong mga salita bago magsalita, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, mag-ingat sa mga pagkain na maaaring makapagpahina ng iyong katawan upang makatipid sa gastos sa kalusugan. Huwag hayaang magdulot ng problema ang pagpapabaya, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, iwasan ang mga taong mahilig magsalita ng kabastusan at pagnanasa ng katawan dahil maaaring magdala ito ng kamalasan. Maging maingat sa mga tukso sa pag-ibig, at protektahan ang iyong reputasyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Capricorn, makisama lamang sa mga kapatid at kamag-anak na talagang mapagkakatiwalaan dahil maaaring samantalahin ng ibang tao ang iyong kabaitan. Piliin ang iyong mga kaibigan ng may pag-iingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, pag-isipang mabuti ang paggasta upang maiwasan ang kalungkutan sa hinaharap. Maglaan ng oras para magplano ng iyong mga gastusin at tiyakin na naaayon ito sa iyong mga layunin, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, iwasan ang mga gawain kapag malapit ng dumilim upang alagaan ang kalusugan, magbigay ng oras para magpahinga at mag-recharge, lalo na sa mga oras na kailangan ng iyong katawan ng pahinga, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.